Sa gitna ng mga ulat ng survey na nagpapakitang fifty-eight percent ng mga Pilipino ay tutol sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, naninindigan ang A C T Teachers Party List na bunga ito ng malawak na fake news machinery. Ayon kina Repenor France Castro at Representative-elect Antonio Tinio, hindi ito dapat ituring na senyales ng kawalan ng pananagutan ni Duterte. Sa halip, patunay ito ng matinding epekto ng disimpormasyon sa opinyon ng publiko. Mula sa Mindanao, ninety-six percent ng respondents ang di sang-ayon sa I C C investigation. Ngunit giit ng mga mambabatas, hindi nito mabubura ang katotohanang libu-libong Pilipino ang nasawi sa war on drugs, umaabot sa thirty thousand ayon sa mga human rights groups. Panawagan nila, magkaisa tayo laban sa kasinungalingan. Palaganapin ang mga kwento ng mga biktima, isiwalat ang katotohanan at ipaglaban ang hustisya. Hindi natin hahayaang baluktutin ang kasaysayan. C S T K channel, subscribe, follow, like and share.